Alam niyo ba kung sino ang artist na lumikha ng iconic na monumento na ito ni General Paulino Santos sa General Santos Park? Siya si Engineer Damian Rolion Macatol. Kinomisyon ni dating City Mayor Ireneo Santiago si Engineer Macatol na lumikha ng statwa ni General Santos limampu't apat na taon nang nakaraan. Ipinanganak sa Mambajao, Camiguin si Engineer Macatol noong September twenty-seven, nineteen nineteen. Habang nagtuturo sa Cebu School of Arts and Trades, nakatanggap ito ng job offer mula sa Dole Philippines sa Mindanao. Maraming taon rin nanirahan sa Polomolok, South Cotabato at General Santos City si Engineer Macatol kasama ang pamilya nito. Pero permanente nang nanirahan sa Cagayan de Oro simula taong nineteen seventy-one. Bukod sa monumento ni General Santos, alam niyo ba na may iba pa siyang nilikhang monumento na makikita pa rin hanggang sa ngayon dito sa Mindanao? Nariyan ang Golden Statue of Saint Francis sa Xavier University sa Cagayan de Oro City, monumento ni Jose Rizal sa bayan ng Polomolok at ang Virgin of the Poor sa Xavier University Church. Dahil sa talento at natatanging ambag sa pagpapalaganap at pagpreserba ng ating kasaysayan, pinarangalan sa seventh Gabi ng Parangal ng Pioneers Descendants of General Santos City si Engineer Macatol noong twenty twenty, kung saan ang anak nito ang tumanggap ng award. At ngayong twenty twenty-four, sino kaya sa mga senior pioneers at descendants ang susunod na honoree ng Gabi ng Parangal? Ang sagot dyan sa next episode ng Alam Mo Na Ngayon. For more history, bisitahin po ang aming website, general paulino santos dot com.